Magandang unang Biyernes po ng umaga sa inyong lahat. Ang lahat ng papuri, pasasalamat ay para sa ating mahal na poong Jesus Nazareno. Naniniwala ba kayo na to see is to believe? Ano pinaniniwalaan nyo? To see is to believe o to believe is to see? Ano mas gusto nyo sa dalawa? To see is to believe o to believe is to see? Sino may sabi yung una? Taas ang kamay. Sino yung sabi pangalawa? Pakitaas ang kamay. Ayan. Alam niyo po sa Ebanghelyo, sa kaganapan sa aking binasa, mas umangat yung katotohanan na to believe is to see. Dalawang lalaking bulag. Kung hindi nga naman talaga naniniwala sila sa Panginoon, aba, ang sabi sa Ebanghelyo, sinundan nila si Jesus. Can you imagine? Bulag ka, tapos may susundan kang tao. Di ba? Paano ka makakasunod sa isang tao kung saan niya maglakad, lumiko, kumaliwa, kanan, kung saan papasok na bahay yan, kung bulag ka? Ano ang meron yung, ano ang meron sa dalawang lalaki? Yung believe. Yung paniniwala. Kaya ano ang naging bunga ng kanilang paniniwala? Nang ma-corner nila si Jesus sa isang bahay, nagtamo sila ng kagalingan. Ang sabi sa Ebanghelyo, sila ay nakakita na. Nagsimula sa believe, then they started to see. Nakita nila ang himala. Tatanungin nyo, ganun ba talaga, Father? Kailangan ba talagang alam na alam mo ang lahat tungkol kay Jesus para makakita ka ng himala? Kailangan ba nag-aral ka ng teolohiya sa kolehiyo o sa seminaryo para makita mo ang kaganapan ng pangako ng Diyos? Eh, papaano ako? Hindi ako masyado nakapag-aral. Hindi naman ako naka-attend ng mga seminar-seminar. Pangkaraniwang tao lang ako. Eh baka hindi ako pabo, hindi ako paborito ng Diyos.
Baka walang bisa yung dasal ko. Walang kapangyarihan. Alam po ninyo, yung sinasabi nating believe para makakita ka, for you to see, kung titingnan natin yung Ebanghelyo, ay hindi kinailangan yung mga dalawang bulag ay talagang buong-buo, ganap na ganap ang kanilang pagkilala at paniniwala sa Panginoon. Sa katunayan, sila ay bulag. Hindi nila nakita yung mga himala ni Jesus. Nagpagaling sa mga ketongin, ah, nagpalakad sa mga pilay, bumuhay ng patay. Wala, hindi, hindi sila kagaya ng iba na may paningin na, may pandinig na, may pandinig pa. Maraing, marahil yon talaga. Maraming alam tungkol kay Jesus. Pero itong dalawang bulag, hindi sila nakakakita. Hindi nila nakita yung magagandang himala na ginawa ng Panginoon. Sa makatuwid, masasabi natin, yung dalawang bulag-bulag, eh hindi naman ganun kalakihan ng kanilang pagkakaunawa kay Jesus. Hindi ganun kalaki yung kanilang kaalaman kay Jesus. And yet, nakita nila ang himala. Tumatinanggap nila ang himala. Sabi nga sa Ebanghelyo, maging kasing liit lang ng butil ng mustasa, binhi ng mustasa, ang iyong pananampalataya, maililipat, maililipat mo ang isang bundok, papunta doon sa gitna ng dagat. Di ba? Yan ang sabi ng Panginoong Jesus. Maging kasing liit lang daw ng binhi ng mustasa. Alam niyo ba yung binhi ng mustasa? Mas maliit pa po yun sa buto ng munggo o yung munggo. Ang sabi ng Panginoon, maging maliit lang, kasing liit ng binhi ng mustasa, makagagawa ka na ng mga himala. Makikita mo na ang himala. Sa makatuwid, ang sinasabi ng Panginoon, yung himala na ating hinahangad, yung kasagutan sa ating mga tanong, yung mga katugunan sa ating mga daing sa Kanya para sa ating pangangailangan, yaan ay dahil sa habag ng Diyos, dahil sa awa ng Diyos, dahil sa Kanyang pagiging mabuting kalooban. Kaya nangyayari ang lahat ng ito. Hindi yan tungkol lahat sa atin. It's not all about us. Miracles is not all about us. Solutions to our problems is not all about us. Yaan ay pangunahin dahil sa habag at awa ng Diyos. Hindi natin kayang bilhin ang pabor, ang katugunan, ang kabutihan at pagmamahal ng Diyos. Yaan ay malayang ibinibigay sa atin, maging sino ka paman. Kaya minsan, wag nating mamaliitin yung ating sarili. Hindi naman ako sinasagot ni Lord. Hindi nga ako, hindi ko nga alam yung mga ibang dasal. Hindi naman ako nakatapos ng pag-aaral. Hindi naman ako palasimba. Hindi naman ako malakas sa Diyos.
Baka masunog pa nga ako pag pumasok ng simbahan eh. May mga ganun pa tayong linyaan. Ha? Pero ang totoo po niyan, it's not just all about us. It is about the Lord. Yung habag niya, yung awa niya, yung kabutihang loob niya, yung pagmamahal niya sa atin. Amen? Pangalawa, kung titingnan po natin, bakit nga ba nagkaroon ng ganitong pananalig o pananampalataya yung dalawang bulag? Kahit gaano pa kaliit ito, pero paano nangyari na nakilala nila si Jesus? Tinawag pa niyang anak ni David. At sinabi pa, tinatawag yung kanyang habag. Paano nangyari iyon? Ni hindi nga nila napupuntahan yung mga pinupuntahan ni Jesus. Paano nila nakilala ni Jesus? Paano nila nakilala si Jesus? Sa pamamagitan ng, ng pandinig. Kasi bulag sila eh. Ano sabi sa ano sabi ni San Pablo? Sabi ni San Pablo, faith comes from hearing. Ang pananampalataya ay bunga ng pakikinig. Ang pananalig, pagkilala sa Diyos ay bunga ng pakikinig. Kaya ang tanong ni San Pablo, kung ang pananampalataya ay bunga ng pakikinig, pero paano may mapapakinggan kung walang magpapahayag? Paano mangyayaring may mapapakinggan para magbunga ng pananampalataya kung una sa lahat walang nangangaral, walang nagsasalita, walang nagpapahayag? Kaya lang nabuo ang pagkilala ng dalawang lalaki dahil meron silang napakinggan. May napakinggan sila kasi merong nagpapatunay, may nangangaral, may nagsasabi tungkol dito kay Jesus na ito, na isang napakabuting tao, mapagpatawad, marunong at mahimala dahil sa pakikinig. Sa panahon po ngayon, palagay ko, pare-pareho po tayo ng nararanasan, naghahanap tayo ng makakapitan sa mga panahong ito. Naghahanap tayo ng masasandalan, ng kasiguruhan sa, sa lahat ng mga nangyayari. Hindi lang sa bayan, personal din natin. Personal na, na kalooban natin, naghahanap tayo ng makakapitan na matatag, kasiguruhan na magiging okay lahat ng pamilya mo. Naghahanap tayo ng kasiguruhan na magiging maayos ang ating bansa, ang ating bayan. Magiging mapayapa yung ating lugar, ligtas sa ating mga barangay, sa mga tal- kalsadang dinadaanan natin, sa mga iskinitang sinusuotan natin. Kailangan natin ng kas- kasiguruhan na ganoon. Eh kaso nga lang, ang mga maririnig mo ngayon, mura.
Maririnig mo ngayon kamalasan. Marinig mo ngayon galit, angal, hamon, kasinungalingan. Baka naman ang kailangan natin ay mayroon namang pagkakataon na tayo naman ay magpahayag. Ipahayag naman natin yung kabutihan ni Lord. Ipahayag naman natin yung ating pananalig sa Kanya. Ipahayag naman natin yung pag-asa na nag-uugat sa Kanya. Ipangalat natin yung liwanag na siyang sisilay sa mundo, sa bawat tahanan mula sa Kanya. Ipahayag natin yung katotohanan na siya magpapalaya lahat sa atin, yung bumibihag sa atin. Baka naman kailangan tayo magpahayag sa pamamagitan ng salita, sa pamamagitan ng pagsulat, o kung anumang kaparaanan man, anumang platform yan, ang mahalaga, nagpapahayag tayo ng katotohanan tungkol kay Jesus Nazareno na siyang pinagmumulan ng ating pag-asa, kalayaan, kapayapaan, at kaayusan. Magpahayag tayo. Maingay masyado ang mundong galit. Malakas masyado yung sigawan ng galit. Laganap ang mga salitang kasinungalingan. Nakakasawa, nakakatakot. Bakit nga ba hindi tayo magpahayag sa kung anumang paraan at platform ng mga bagay tungkol sa kabutihan, pagpapatawad, paggalang sa bawat isa, pagpapahalaga sa bawat isa, katotohanan, katarungan, kapayapaan? Bakit nga ba hindi tayo magpahayag ng ganoon? Amen.